Good morning, good morning ko F W. Ito po, uh, magpainit po tayo ng ating bread. Yan. Yan po ang ating pinagpapainitan para naman masarap po siya, maging toasted po siya. Yan. Para maging toasted po siya. Yan. Heto na po ang ating almusal for today. Ayun, yun, crispy na po siya, yon. Yan na po siya, yan. At saka, ang drinks po natin ay bumili po ako ng yogurt. Yan. Yan po ang, ang drinks natin for today. Para maiba naman po, para uh, maya-maya na lang po tayo magkakape. Ito muna ang ating drinks. At saka ito, ang ating tinosted. Linagyan ko po siya ng konting sugar sa ibabaw para po siya may meron din pong konting lasa dahil nakalimutan ko po yung uh, ano ba yun? Peanut butter. Yan. Nakalimutan ko yung peanut butter kaya ginaya ko na po yung ano, yung binibili, nabibili sa tindahan na bread, na toasted bread na may sugar, kaso nga lang hindi po siya kabilaan. Eh, dito lang sa harap yan. Ito po, dalawa po ang ating pagkain na tinosted natin at saka ito po ang ating inumin. Yan, yung Farm Fresh Mix, Mixed Berry Yogurt. Yan. Yan po ang ating almusal for today. Yan. Let's eat. Join you, join with me for, for my breakfast. Tikman po natin kung malutong siya or hindi kasi sa palagay ko malutong naman kasi matigas na siya. <laughs> Matigas na siya tapos may meron na rin kulay yan. Mm, mm, malutong po siya. Malutong sa gilid pero sa gitna na may asukal, ewan ko lang kung malutong din siya. Yan. Mm. <laughs> Sarap ng ating almusal for today. Yan. Mm. Mm. Ito pala, ipapakita ko sa inyo ang brand ng aking bread na binili for today is eto. Yan. Mm. Break, break two, Roti Gandum Penu. Yan. Tagal pa akong magbasa. <laughs> Sorry guys, kung natatagalan na akong magbasa kasi hindi ko masyadong nababasa. Yan. Or talagang sadyang hindi ako marunong magbasa. <laughs> Yan. Tara guys, samahan niyo akong kakain ng ano, toasted bread. Yan. Hindi nga lang siya toasted na parang yung nabibili sa tindahan na toasted. Pero okay na to dahil toasted naman po siya. Mm. Mm. At ito naman po yung, yung natin yogurt. Hindi na po natin ilalagay sa baso. Dito na lang po natin iinumin para fresh. Yan. Ay, yan. Hindi na po natin ilalagay sa baso. Yan. Kaya nga taong probinsya. Hindi po tayo <laughs> taong mayaman. Taong probinsya, taong poor. Yan. Yummy. Yummy rin pala ang yogurt. Masarap rin pala siya. Tikpan po, takpan po natin para hindi siya, pag matumba, hindi siya matatapon niya. Mm. Sige, hanggang dito na lang po mga ka-O F W. Ipagpatuloy ko na ang kakain. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking YouTube channel, please subscribe, like, and share na po. At click the bell na po para ma-notify po kayo sa lahat ng video ina-upload ko. Thank you, thank you very much. I love you all. I love you all. God bless.